Kaya mga kamilrak, tulak. Ano nangyari dyan?
Ubusan ng gas.
O tara, tulak kita. So ayan, nakarating na kami dito sa gasolinahan. Paps, oh. Yan.
Tama, idol. Ito, kalugar ko to eh.
Oh. <laughs> First time ko kasi magtulak, kaya nahirapan ako. Ganun lang pala.
Oo.
Pangalan mo, Paps?
Thomas po, Thomas.
Ayan si Thomas na nadaanan natin na walang tumutulong. Ayan si Junior Rael. Ah, salamat pare, kasi hindi ako marunong magtulak. Yun, ganun daw yung pagtulak. Tapos titigasan mo lang. Sandang. Yan mga kamilrak, at least nakakuha tayo ng idea kay Sir Junior uh, Rael. Salamat kay Junior Rael at uh, tinulungan kami.
Nice.
Kasi hindi ako marunong magtulak. Kaya nung nakita niya ako, uh, tinulungan niya ako. <laughs> Anong nangyari dyan, Pap? Pap? Ano nangyari dyan?
Ubusan ng gas.
O tara, tulak kita. Ay mga kamilrak, tulak natin si Sir.
Ano sir, buti ka mo, nakarating ako.
Sige. Dapat doon tayo sa labas. Oo. Tulak natin si Sir kasi kawawa naman. Nangyari na sa akin to mga kamilrak. Kaya gusto ko rin yung ginawa sa ibang kasama natin kan. Sige. Sige pa. Hindi nahihirapan ako. <laughs> First time ko magganito eh. Sige, lalay lang. Nag-aalangan ako baka bumangga ka sa ano eh. Pader. Sige, sige, sige. Medyo mahirap lang mga kamilrak kasi ibabalance mo yung sarili mo. Sige, sige, sige. Tulungan natin si kuya kasi nabusan ng gasolina. Tulak natin. Eh kuya, sige, tulak lang. Sige. Para at least makarating ka sa gasolinahan. Kung may hose lang sana ako, bigyan na lang kitang gasolina eh, kaso.
Wala, wala, may sampu, sayang.
Ha?
Sampung piso, sayang.
Ha?
Sampu.
Yung. Ah, nalag nalaglag. <laughs>
Sayang.
Oo. Sa'yo yun, nalaglag. Sige. Yan, may petron dyan ha. Lapit na tayo. Sige. Kailangan ako baka bumangga ka sa pader eh. Ay sa gutter eh. Yan. Sige, yan, yan. Sige. Sige. First time ko kasi ginawa ito mga kamilrak. Baka galangan ako kasi.
Di pa ako sanay magtulak eh.
Boy.
Sige. Ikaw, marunong ka? Sige, at least ah, di pa ako sanay magtulak eh. Ayan, sige Paps. Ah, ganun lang pala. Ayan. Ayan, at least trinay kong tumulong. Kaya lang, di ko masyado. Ah, ganun lang pala, tinitigasan. Ayun. At least nakakuha ko ng technique, mga kamilrak. So, yun, pagka mga ganyang kasama natin na nawalan ng gasolina, tulungan natin, ano, kasi kawawa naman, layo ng pinanggalingan. Sige, tulak. Buti to si kuya, tinulungan niya. So, nangyari na rin kasi sa akin yan, mga kamilrak. <laughs> Yung may tumulong sa akin, kapwa ko joyride. So, at least nakikita ko si kuya, walang tumutulong, kaya tinulungan ko na rin.
Sana all.
Yan, nauna na sila kasi first time ko kasi magtulak, kaya buti na lang nakita ko ng isa. Kaya tinulungan niya rin ako itulak yung, yung nawalan ng gas. Dati kasi nangyari na sa akin kaya mga kamilrak, kaya parang uh, naaawa ko na hindi ko siya tutulungan. Nakita ko kasi nadaanan ko doon, nagtutulak. Kaya buti na lang yung isang kasama natin na rider na tinulungan tayo. Yun, habulin natin yon. So ito na. Ganun lang palang technique mga kamilrak, no? Titigasan mo yung paa mo, gaganyan mo. So ayan, nakarating na kami dito sa gasolinahan. Anong pangalan mo, Paps? Anong pangalan mo? Yan, oh.
Idol ha.
Oh, Paps, oh. Yan.
Tama, idol. Ito, kalugar ko to eh.
Oh. <laughs> First time ko kasi magtulak, kaya nahirapan ako. Ganun lang pala.
Oo. Oh, Ganon, ganon din nangyari.
Para at least next time alam ko na. Oo. Oo.
May nakakita rin ako rider. Tinulak ko rin.
Oh. Anong pangalan mo, Paps?
Thomas po, Thomas.
Thomas. Si Thomas na nadaanan natin na walang tumutulong, kaya tinulungan natin. Kasi nangyari na rin sa akin yan, Paps. Tinulungan din ako ng isang rider. Kaya nakita kita, nadaanan kita, sabi ko, uy, may nagtutulak. <laughs> Kaya inantay kita doon. Yan, sige. Ganun din.
Ah, salamat po.
Oh. Ay, si Junior. Ano ang apelyido Junior?
Rael.
Ah, Rael. Yun, si Junior Rael. Ah, salamat, pare. Kasi hindi ako marunong magtulak. First time ko. Ano yun, tinitigasan lang?
Oo.
O, forward ka konti, tapos ganon.
Ah, ayun, dinidemo niya. Paano ulit, Pap?
Oh.
Yun, ganun daw yung pagtulak.
Ganun lang.
Tapos titigasan mo lang.
Ba, baka ito maging ano, kasang sangkalan.
Kailangan tigasan lang.
Oh.
Ito, titigasan daw. Yun mga kamilrak, at least nakakuha tayo ng idea kay Sir Junior uh, Rael. Yan. Panoorin mo na lang bukas. <laughs> Salamat, Paps, ha.
Thank you.
Yan, salamat kay Junior Rael at uh, tinulungan kami. Kasi hindi ako marunong magtulak. Kaya nung nakita niya ako, uh, tinulungan niya ako. <laughs> First time ko tumulong ng ganyan kasi ako naramdaman ko rin dahil tinulungan din ako ng isang rider na samahan ko sa joyride nung naubusan din ako ng gasolina. Kaya hindi ako nagdalawang isip na tumulong. Kaya mga kamilrak, pagka nakakakita kayo ng mga rider na ganyan na wala ng gasolina or kung ano man nangyari sa kanya, hindi man gasolina or may nasiraan, tulungan natin kasi kawawa naman. So yun lang mga kamilrak. Pasensya na nga pala, wala akong ma-upload na bagong video kasi medyo nabibisi ako sa bahay, uh, nagpipintura <laughs> kasi may ginagawa ko na kailangan i-priority natin. Kaya na, hindi muna ako na makakapag-upload ng uh, motovlog muna sa aking pag-joyride or sa aking pang-araw-araw na biyahe. So hopefully next week or itong week na to, kasi may training na naman kaming darating. Baka mahirapan na naman ako mag-upload ng video, pero uh, tinatry natin yung best natin na makapag-upload kahit papaano sa ating uh, YouTube channel at sa aking uh, Facebook page. And then may TikTok account na rin pala ako mga kamilrak. I-invite ko kayo sa aking TikTok account. Uh, sana i-follow nyo rin ako doon sa TikTok account ko. Siguro mga <laughs> apat pa lang ang video ko doon. So ganun din yung ina-upload ko sa YouTube ko, Facebook ko. Yun pa rin, uh, motovlog pa rin. So yun, uh, shoutout nga pala sa ating mga solid na followers, si Sir uh, Giovanni Payak. Ayan, number one natin na followers yan. Uh, at laging sinishare ang aking uh, video. Sir Dennis Minises, at siyempre ang aking uh, binan, ni Tatay Pabio Modesto. Shoutout sa'yo, Tay. And then sa iba pa nating mga followers na mga diehard at uh, laging na nanonood. Siyempre si Sir uh, Louie Lipid ng Macroasia, sila Dan uh, Capuno, uh, Edwin Garcia. Yan, shoutout sa inyong lahat. At siyempre sa ating uh, mga bagong followers and uh, bagong subscribers, sila Sir uh, Ili and Sir Bintanilla ng uh, Endra. Mga I T to mga kamilrak. Shoutout sa inyong lahat, uh, sir.